Are you ready?
Mga idol, ayan, dito na naman ako, nagbabalik. Vlog ulit tayo mga idol. Ayan, today uh, pupunta ako sa bahay kung saan ang kubo o either tindahan na ginagawa ni Idol Mix Vlog. Ayan, ah, ni jrlyn Mix Vlog pala. Ayan, dito ako ngayon. Uh, pinapainit ko pa yung aking brum brum. Ayan mga idol. Ayan, update ko na lang kayo mga idol ha, pagdating ko sa kubo ni jrlyn Vlogs. Ayan.
One hour later.
Ayan mga idol, dito na ako sa tindahan na aking pinsan. Ayan, punta na ako dito kasi sa vlog ko yung ano, si jrlyn Vlog. Ayan, ayan lang yung kubo sa kabila. Oh. Ayan. Biskwit na yun, biga. Ang Rebisco. Ayan. Soft drinks muna tayo mga idol. Ah. Ah. Kaya lang. Utang muna tayo, utang. Wala pa sahod natin. Merinda muna. Ay, mga idol, punta tayo sa ano, sa bahay ni jrlyn. Ayan yung mga kabaro.
Tambayan.
Hmm. Yung bagong mansion na ginagawa ni <laughs> jrlyn. Ayan. Pumunta kasi ako kanina sa live niya. Alam ko na ano, magawa siya dito eh.
Ano raw? Saan?
Ah?
Saan?
Hmm. Ayan. Mga idol, merinda tayo. Ay, yun pala yung live niya. Galing oh. Galing. Galing mga idol oh. Oh. Dito pala linagay yung cellphone. Ayan oh. Sana all. Hmm, ganda ng baba. Merinda rin. Ha?
Hindi sulok-sulok ko.
No? Kapira.
Ah, pirak e daw ra nga pe ba ito?
Ha?
May pirak e ra nga pe ba ito? Ga sulok ko.
Di ura man ko na gano kabi eh. Amo gani ura ta nagbuga kape na eh.
May, may kape ko darak eh, ura ko nga pe.
Ang duga-dugang aw.
Ga ano ko sulok. Di ko sulok ko. Lipat ko ni ambang may nga pe ka to sa buwas ba.
Nanda na sahig niya. Hindi man ko gap mga pe. Amo gani ura ko nag-init. Ako na. Kung mga pe mat na karon sarangan ako na maya.
Init.
Mainit lat na kanakan. Ito na pala yung ano, yung pinagamot ko sa lola ko kahapon. Yan. Medyo magaling-galing na rin. Sawa ng Diyos.
Te, ginamot ni ano, lola mo.
Hmm. Bago ko lang ni-upload to.
Ah, ginpasang ko na to.
Good.
Kumano. Ah, lantaw ko.
Balik tayo sa tindahan mga idol. Hindi pa nagmerinda. Hindi pa nagmerinda yung kabaro ko. Royal Pabisara ka. Royal Pabisara. Tapos biscuit din. Biscuit. Isa rin. Hmm.
Roya ang biscuit na.
Ha? Oh, testing na lang. Hmm.
Sudah.
Merinda eh.
Ah, kung hadagang ano ya.
Ora pa sweldo bay.
Nama kuda.
Utang lang utang. May karluya tos balay.
Wow,
O bugtaw.
ya manong
Tabi pong kalsada to mga idol. Dok, sino pa ya?
Ne.
Lupa nga.
Pwede. Tamat na. Saan kaya na? Babaw na. Bubungan kaya na.
Ang kunin mo hindi eh.
Na.
Paano naman yun, tangi lang ang dingding dira. Tangan rias dan tapos. Nami pa dyan, pagadya mo mga dingdingan.
Balak ko ra, open ko na dyan ra. Kanang ko lang sa babaw.
Mm.
Ang tambayan mo
Ah, laban eh.
tangan mo mga bangko mo.
Bangko no, palibot. Yung pinsan ko. Ano lang kay mo kan? Ah, munggo agi. Tapos balunggay, manok. Ang bulaw daw. Isda.
Sariwa, sariwa, pero na, na, na.
Yung mga bahay oh. Ito, ito yung giniba nila mga idol. Tsaka maganda pati yung view sa taas. Taas. Eh,
Pero edad na rin ka.
tibay, may kuryente na oh.
Kurintira, naka-off garan ko sa baba, lalo.
<laughs>
Di budlan bata daw kasi kung doon laruan. Ay, si Idol Mix Vlog, mega love shout out.
Mm.
Merienda tayo habang gumagawa.
Mm. Nag-shout out sa kanyang live. Ayan.
Gising na sila.
Tulog. Ngina pen tulog. Ipaturog ko't nanay ito bago kay ano, biyaan. Alas sais aga bla. Alas sais umaga gising pa. Sus, marisip. Sabi ko hindi ka naman na ano sa pupo na. Grabe trabaho mo tapos nag, nagpupuyat ka pa dyan.
Ano, ano ka, buko mo to?
Ha?
Ano sitwasyon ka buko mo ra?
Okay lang man. Taas naman ng level na. Tapos mo ganito, teleponon ko rin na iwanan. Withdrawn lang. Testingan ko withdrawn sa GCash.
Testing mo kung na mabuol gid man.
Bukon wara. Ah, bahala ta na yan.
Isip ko na.
Ang tatan ko takin da.
Pag-abot ka na ka baol, hindi mo tambuol. Kang gamay-gamay, testing mo kung mabuolan eh.
Testingan ko one hundred thousand i ano ko withdraw. Pero kung wara ate biyaan ko tanaran. Bahala tanda yan. Hirap. Bidlay mga may YouTube ka tapos pupo ka pa. Okay.
Tamos bro Eric, buwan na ra upload.
Hmm, dahil gani dyan, tipon gani kwarta ra.
Upo na na.
O, testingan ko para, kay bati tang kato katito ang one hundred five thousand. Di withdraw mo. Di ko mag five thousand, di pidi, pidit na ra, YouTube ko, tapos pum ko dayon.
Sabay mo. Kaso bro Eric, ura daw ura aram daw bayan ng
Kung tuod di mga duro kwarta dyan.
kita mo tambay-tambay lang mara sa mga live. Ura ta na gano. Ura ta na upload dara ron kano.
Bro, bro iba gid eh. Akan upload, upload yapon takan, bahala na yan.
No,
Bahal kita daw, sweldo man ka sa YouTube.
Pagilantaw ako kapon YouTube. Sila kay ano, mangingisdang takay. Umbal na.
Ah. Eh mga idol, ah, dandahan na tayo pauwi. Kasi ayan, oh. Hmm. Yan na lang yung gagawin niya. Kasi sa kabila, tapos na. Taas niya, no? No? Taas niya. Oh. Oh, Ma'am Len, umuwi ka na. Tapos na yung mansyon. Malapit na matapos. Oh. Sipag. Tama ulit ko na yung vlog ko? Ah, mga idol, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ayan. Yan yung ano niya, yung kubo. Hanggang dito na lang mga idol. Ayan, sunod ulit. Ulitin.